Sa tingin ko napakaganda na itong statement na ito ni Senator De Lima. Ito ay maganda rin kasagutan or pangsupla doon sa pahayag na itong si Imee Marcos. Siguro kung natatandaan nyo, ang sabi na itong si Senator or Manang Imee Marcos, ang SMNI lang daw ang merong lakas ng loob na busisiin ang mga nangyayari sa gobyerno at matapang na inihahayag, okay, na ibinabalita ang totoo daw or ang katotohanan at ang mga nangyayari nga sa ating gobyerno. Matapang daw ang SMNI. Talaga lang po. Talaga? So, ang ibig sabihin na ito, yung gobyerno, halimbawa nga yung Kongreso, ginawa ng fake news. Abay, akala nyo katapangan na yan? Okay? Akala nyo naman may immunity kayo bilang isang istasyon? Na, di ba, maging unlimited yung free speech na tinatawag? Sa punto na magpapakalat at mag-iimbento kayo ng kung anong kwento? Matagal na yung ginagawa ng SMNI. Yun lamang kasi, hindi pa natutumbok ang kung sino man sa gobyerno at tao na may lakas ng loob na harangin at barahin ang SMNI. So ito ngayon ang nangyari. Kongreso ang binangga na itong SMNI, pues. At nagkataon pa na naandyan yung issue nga na itong si Sara Duterte. Ay wala na talaga. Talagang walang lusot itong SMNI. Sabi nga uli ni De Lima, matagal na sanang ginawa ito, yung tinignang mabuti. Lalo na po ng MTRCB kung anong klaseng istasyon itong SMNI. Lahat ng kabulastugan, lahat ng red tagging, lahat ng misinformation, lahat ng fake news na naandyan, manggagaling sa mga commentator at kung sino man na hindi naman natin pwedeng sabihin journalist, di ba? Lahat po yan tinolerate na itong SMNI. Okay? So, ibig sabihin, ganyan or itong platform na ito, ang pinaka obhito or talagang ang ginagawa ay magpakalat ng fake news. Yun talaga. Okay? At ipagtanggol ang mga taong kalaban ng ating gobyerno. Kasi sa tingin ko yung mga naandyan, sila ang totoong kalaban ng ating bayan. Sila po talaga. Eto, sabi ni Senator De Lima, uli, SMNI is not ABS-CBN, GMA, or TV5. Totoo, napakalayo. Dahil, abay, nagkukunwari lang po na media ang SMNI. Yan din po ang pahayag ni France Castro. At totoo yun. Talagang nagkukunwari lang. At sasabihin natin sina Badoy na sila ay mga makabayan, na kuno ay ang pundasyon nila ay yung love of the country. My God. Sabi nga ni Magalong, hindi mo mahal ang ating bansa kung ang pinaniniwalaan mo ay yung mga kasinungalingan, kung ang ipinapakalat mo ay yung mga baluktot na idea. O di ba? Hindi masasabing pagmamahal sa ating bansa ang katulad na itong sina Badoy. Okay, this is the first time that government is confronted with what is basically a fake news organization masquerading as a legitimate broadcast media entity that mainly peddles fake news. Napakaliwanag. Kung akala nyo na nanggagaling sa akin yung madalas kong banggitin na fake news peddler ang mga katulad na itong SMNI, naku po, napakarami na po niyan, napakarami ng personalidad. At noon pa nila nakita kung ano ang direksyon na tinatahak nito ang SMNI. Maliwanag po, maliwanag na peking media etong istasyon na ito. Napakalayo at walang binatbat sa ABS-CBN, GMA, or TV5. Matatawag nating mga journalists, yung mga news anchor ng mga istasyon na ito. Pero yung mga nasa SMNI, for God's sake, saan nanggaling yung mga yan? Karamihan dyan, nagtatago. Okay? Sa kanilang totoong identity, katulad ni Kalbo. Kaya good luck, SMNI. Hindi na talaga dapat kayo makabalik dahil wala kayong puwang sa ating lipunan.